Okay, dali mo nga doon. Ito mo. Hawakan mo. Huwag mo kamayin. Ano mo, hawakan mo yung bossing.
Ano? Ganito, ganito.
Lumayo na naman.
Ayun na yung tagpo.
Medyo matagal-tagal na labanan to mga idolo.
Laki yan.
Oh, konti na. Nandito yata. Ayan na, lumulutang na. Ouch! Kalaki!
Tayo na.
Lintik!
Palo mo na, palo. Mamaya na, hawak.
Palo mo na, bossing, palo. Hawak mo kay pare, pawak mo. Aba! Bitbit, pagkalaki mga idolo.
Yung braso kasi.
Giant.
Baby giant! Master Fever.
Sana.
Grabe. Line.
Pamain.
Bulok.
<laughs> Comatose. <laughs> Comatose na micro jig.
Comatose jig.
Woo!
Panalo, legit na legit mga idolo.
Legit guys! Amo, laki ng upuan. <laughs>
<laughs>
Sakit ng ano ko, braso.
Oh. Ito yung kamay ko. Ulo lang mga idol. <laughs>
Amo Bart, ikumpara mo dito.
Oh.
Oh.
Yun naman oh. Oh, isubo mo.
Ilang tao ko.
Ganda ng tama. Sarap. Ito po.
Ikukumpara nyo po dito.
Fish on, sir.
Ang Bart, ikumpara dito.
Fish on din to. Jumping salad. Nakakabit pa. Oh, sige, i-erekta mo na. Ay. <laughs> Bye-bye. Bye-bye na.
Ikukumpara lang, oh. Ayun laki, no, oh.
<laughs> Ayun, sinubo. <laughs> Okay po, kita nyo naman na puro strike ang nagaganap mga idolo dito sa spot na to at napakadalang mailand ng isda na to. Masyado sila silang mahirap hulihin kasi matalon, magalaw. Oh, yung isa nag-handline, humahatak din oh, mga idolo. Yun yung huli niya. Ano, tanggal.
Talo, talo, hawakan mo na.
Salok, salok, salok. Sayang ang huli, sayang huli. Ayan mga idolo. Ganyan ang kasarapan sa pagpipishing pagka nagkakasabay-sabay na kayong makahuli.
Yan, sasalok na po ni Bossing. Oh. Oh, dali, dali Bossing. Oh, dali. Kainamang sukat ng bidbid mga idol. Oh, so kanina pa ako dito, nagtaga-video at ako naman ang manghuhuli. Ito na. Tumitingin ako sa likod. Tatalon sa likod to. Unang talon.
Come on,
Nakasurvive.
one jump.
Pangalawang talon. Ah! Ah! Nanginginig ako.
Mamaw na ba? Lalamig ka na.
Nanginginig ako. Hindi naman ako nilalamig pero nanginginig ako pagka ganun. Ah! Fish on na naman. Oops, baka matanggal pa yung pambakaw. <laughs> Oh, actually mga idolo, halos hindi na din namin hinahagis sa malayo. Tapat-tapat lang. Binababa na lang din namin sa tapat. <laughs> May dumudunggol na naman sa akin, oh. <laughs> Kahit bibigyan mo ng kakapit yung hook, pinupwersa mo, tapos mamaya-maya tatalo na yan. Ayan na! <laughs> Ganyan kalupit ang bidbid mga idolo. Si Kuya Waray naman, magpapatawa din yung huli niyan eh. Ganito yung kasarapan mga idolo kapag ka natsyempohan mo. Sunod-sunod talaga yan.
Tigas talaga ulo mo, bossing. Balagbag yan eh.
Oh, huli. Good size. May dumudunggol na naman. May bumubunggo na naman. Maliit.
Dali naman si bossing ah.
Dali na naman ni Bossing. Ay, ang pangit.
Eh, sa lugar mo. Ari, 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 ah.
Dali din natin pare. Katindi talaga ng bidbid dito.
Nagawa ko ng paing sa subo eh.
Gi. Angat mo ng angat ng angat. Minsan lang tayo makachempo na. <laughs> Babalagbagin na naman ni Kuya. Oh, pre.
Eh, no.
Ay.
Ano ba yan eh?
Baka sayang eh. Hindi mo na kailangan humagis sa malayo. <laughs> Sa tapat lang, sakto na.
<laughs> Sa tapat lang, sakto na. Kahit hindi bago yun, sigurado yun.
Mag-thank you na lang.
Aba. Aba. Ito. Mukhang mainam-inam to. Mukhang mainam-inam to.
Iwan mo na, bossing. Ganyan, oh. Parang mamaw yan.
Ay, hindi.
Ito. Diyan pala ako umalis.
Aba. Aba.
Yun.
Ah, kanino ba yung akin ba yun?
Akin yun, akin.
Ay, akala ko, ang laki. Tingnan mo naman tama o parang hindi bibigat putik. <laughs> Lintik.
Akala niya, ano na eh.
Akala ko ito na eh.
Tamo, nakamamaw ka na rin, ha?
<coughs> Akala ko nakamamaw na ako. Oh, balagbag na. Wala, late reaction ako.
Uy. Focus pa din.
Treble hook.
All hook na naman ginawa mo.
<laughs> Ano? Walang palag ano? Ha. Ha. Teo. Treble hook tsaka assist hook. <laughs> Ayan na naman. Kabit. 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 Hatak. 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 Hatak.
Tinangay pa yung ano.
Unang talon niya kapag ka, unang talon, kapag hindi
Bossing lalo. Oh, matama mo sa bossing, oh.
kapag hindi mo nadali sa unang talon mo, huli ka na. Malapit doon sa lugar namin. At kami ay pagkatapos din doon ay uwi na rin kami. Last spot. Grabe oh. Touchdown. Sakto at medyo maaga pa tayo nakauwi. At ito yung aming mga nahuli, mga ka-idol, mga ka-fishing. <laughs> Sirit.
Bossing, bukutin mo nga yung tsinelas mo tayo.
Ito pa. Legit na legit. Go.
Sige, sige. Bossing.
Pinakamalaki lang.